Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Lahat, muli nyo napapanood si Noboy. Ah, sa ngayon, ah, andito ako ngayon sa ano, sa may loob ng ano, loob ng supermarket. Then hindi ko in-expect na ano, hindi ko in-expect na makikita ko dito yung isa sa ano, isa sa mga dati kong katrabaho. Ngayon, dahil sa ano, na pa, nakita niyo ako kanina, napalakad-lakad dito sa loob ng supermarket. Ah, uh, ayun, nagkakwentuhan kami saglit and then eto siya. Yan, kaway ka naman. Yan. So, ito, ito pala yung ano, yung dati kong katrabaho nun sa ano, sa supermarket. Yan. So, nagkakwentuhan lang kami saglit and then sabi, ano yung sabi mo kanina?
Na
<laughs> Ano yung sabi mo kanina?
baka ka ako magbago ka pag sumikat ka.
Ay, hindi, hindi ako magbabago. Grabe naman. Tsaka syempre, ano, okay lang ba na ano, on, on duty ka pa naman?
Oo, okay lang. Dito
Ayan. Hindi, ito, syempre, mer meron din akong bibigay sa ano, na simpleng ano, simpleng token lang naman. Oh, pero pwede i-keep, i-keep, pag ano, pag naubos yung laman, walang wala siyang ano, wala siyang free refill. Okay? Wala siyang free refill. So pag naubos yung laman niya, ano siya, basta i-treasure mo na lang siya.
Baka
Yan. Bibigyan natin siya ng isang cream stick.
hindi mo naman doon. To take more.
Sino? Eh, hindi, hindi pa naman ako ano, naka nakagawi dun banda.
Ayun ako si Bubo no. Install mo din pala. Yun, yun, yun. May sniper. Tatay Mio yun.
So, standby ko lang muna dito ng ano.
Gamitin mo na. Ayun ako. Ha? Bakit ko lang nag-ano doon?
Sa totoo lang, I expected kasi na ano na mapapa-video din ako ngayon. Kasi hindi ko din talaga alam eh. Hindi ko din alam. So unexpected lang tong video na to. So kaya naman, ah, uh, gusto ko lang muna sana ano na wait lang. Nakalimutan ko tuloy yung pangalan ng ano, <laughs> ng shop, sandali. So, yan. Big shoutout pala sa gumawa ng ano ng pen ko na uh, Aaron Ho.
Ano na boy?
Yan. Ilalagay ko na lang po dito yung anong pangalan ng ano ng shop.
Punta na ako.
So ito, bibigay ko to sa ano, itong cream stick. Hindi ito. Isa siyang ano, uh, maliit na pen sa ano. Hindi, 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 ito, ito, ito. Yan.
Ano ba yan?
Buksan mo. Buksan mo ano yan.
Surprise to pare.
Hindi, buksan mo na. Ngayon na. Buksan mo na. Simpleng ko lang yan. Simpleng talking ko lang yan para sa'yo. Yan, o, bubuksan niya. <laughs> As in ko din talaga, ah, sa mga video ko din kasi, ah, isa po siya sa, sa mga nagsishare sa mga video ko kahit na ganun lang, documents lang yung mga video ko. Yan. Kahit na simpleng-simple lang yung mga video ko, yan. Isa po siya sa mga, ano, sa mga ah, solid supporter ko din lang.
Thank you, tol.
Eh, yung pa- pakita mo naman sa ano sa video.
Thank you po, thank you, thank you. Thank you, tol.
So, yun lang yung ano yung video for this day. At
Nang ina, sikat sila ko ngayon, ah.
grabe, hindi, hindi ba naman ganun kasikat? Actually, ko lang kasi yan. Ah, may nakapansin lang kasi sa talent ko and then pinagawan lang ako ng ganyan. So, ayan siya. Yun yung pen.
Oo.
Pero wag kang malala, gumagana yan ha.
Oo. Ingatan ko to.
O, i- i- i-keep mo na lang yung pagka one. So, yun lang po yung video sa araw na to. And thank you so much po sa ating and God bless po sa ating lahat.